Ngayong araw ay makikilala natin ang isa nating kababayang Masbateño na unti-unting nakikilala dahil sa pagbebenta at paglalako niya ng kanyang masarap na homemade healthy ice cream.
100 pesos only. Ito yung typical na live selling.
Excited na ako makilala nyo si Abens Floresta.
Hello po! Magandang araw sa inyong lahat, Masbateños. And today, in-invite ko si Sir JM para matikman naman at ma-share sa inyo kung ano talaga yung lasang aking ipinapatikim sa aking mamimili.
Hello po. So eto nasa harap natin ay ito yung mga binibenta mo pong pagkain.
Yes, sir.
Yun. At ito nga po, napansin ko sa harap natin ay itong mga ice creams na binibenta mo.
Yes po. Homemade po yan.
Yan, homemade. And nabalitaan ko nga na kapag naglalako ka at nagbebenta na itong mga ice cream ay laging ubos.
Yes, sir.
Diba?
Opo.
Bakit kaya laging tinatangkilik ng mga tao, bata, yung binibenta mong mga ice cream sa kanila?
Yung sinasabi nila, paulit-ulit na masarap nga at saka affordable. Pero syempre, as online seller, iniisip ko rin yung medyo healthy naman sa mga taong bibili nito.
Wow.
Yung bago kong in-introduce, ito yung barley homemade ice cream.
Wow. Magkano po yan?
40 pesos po ito. Kasi yung barley, alam naman natin na medyo pricey naman talaga siya. But worldwide, pure organic po siya.
So, tikman muna natin ha.
Yes, sir.
Tikman ko ha. Masarap nga.
Yung medyo rough, yung parang maano sa bibig, sa dila, yan yung barley.
Ayan, yung lasa. Yun. Kaya hinahanap ko yung lasa kung anong flavor.
Kasi alam naman, yeah, hindi mo naman makikita. It's because na na-mix na siya. So, alam ng mga nagtitake ng barley juice, yung lasa talaga ng barley.
Barley.
Saka yung parang, kumbaga sa Masbate is mapakla, yung ma-upload, kumbaga,
Yan, oo. Pero hindi naman siya masyadong mapakla. Pero balance lang yung lasa.
balance, at saka creamy.
Creamy, tsaka yung lasa ng barley.
Yes, sir.
Bakit mo pala naisipan na ihalo ang isang healthy na barley sa ice cream mo?
Yes, sir. Inano ko siya dahil maganda talaga sa katawan ang barley. Kasi nagte-take na rin <laughs> ako ng barley, organic barley. Inano ko na rin siya into business.
Wow.
Na-afford naman ng sambayan ng Masbateño.
So, hindi lang siya masarap, healthy pa. So, bukod sa ice cream, nakita ko, ano to? Yan. Sa mga pagkain natin dyan.
Ito yung beef carbonara.
Magkano naman po yan?
100 pesos din po per pack.
Yan.
Yung small size bilao is 800 pesos. Medium is 1,000 pesos. Then large is 1,300 pesos po.
Sarap ah. Creamy.
Creamy.
Tsaka malalasahan mo din yung ano, itong beef.
Yan. Tsaka cheesy.
Oo.
Yan, sarap.
Ito talaga ang unang produktong sumikat at nakilala ko. Kaya nga eto, vlog-vlog din pag may time.
Yan. <laughs> Ang tawag nga po sa kanya ay Embutido Queen.
Yes.
Tama.
<laughs> Pampa-good vibes lang naman ang sa amin at magbigay inspirasyon.
Saan ka pala nagtitinda ng mga products mo po?
Ako rin po ay pag matumal ang cater, balik ako sa paglalako. Malaking bagay yung nakakapagtinda ako sa Jose Sorbito Senior Elementary School. Diyan ako nakamarket ng aking homemade ice cream. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga teachers na hindi nagdadalawang isip na ako ay papasukin sa kanilang silid-aralan. Ako naman po ay iniisip ko yung klase, hindi naman ako nagdi-disturb sa kanila. Ayan, kaya kumuha na rin ako ng tao para mapagbigyan ng lahat ng kabataan kasi yung snack time is hindi pare-pareho.
So ayos na ayos. So sa South pa lang, sa Jose Sorbito, ubos na.
Yes. Yes po, sir. Sa Capitol, pero yes, ikot.
Umiikot ka rin doon sa mga offices.
Gamit, alam ng mga tao na bit-bit ko ang ice chest ko, naglalakad, nag-ano lang, nagko-commute, tricycle.
Kailan ka naman po nag-umpisa magbenta na itong mga ice cream na to?
Nag-start akong magbenta ng ice cream 2 years ago, after ng pandemic.
Pandemic pa. Oo.
Inano ko na makabawi yung ano ko, yung nawala rin kasi nung pandemic talaga, kayod kalabaw talaga na kahit ano mo ng ano talagang matumal. So, nung nag-start ang klasehan, doon ako bumanat. Na, ano ako, gumawa ako ng sarili kong version ng ice cream.
Wow. Bukod dito sa mga flavors ng ice cream na nasa harap natin, barley, caramelado, cookies and cream, ano pa yung ginagawa mong homemade ice cream na flavor?
Wala lang available ngayon yung langkasoy.
Wow, oo.
At saka may bago pa lang siguro next week ang santol kasi season.
Santol ice cream.
Yeah, ang dami kong ipapatikim pa rin sa Masbateño.
<laughs> Paano mo pala ito natutunan na gumawa ng isang ice cream?
Dati nanonood lang ako sa YouTube, kaya lang hindi naman lahat is dinedeclare yung ingredients, kaya kailangan nating umimbento rin ng sarili nating gawa.
YouTube? Pero masarap ha? Pwede.
Thank you, sir.
Ibang-iba siya sa mga ordinary na ice cream na natitikman natin na sa labas lang. Ito, iba yung lasa niya, balanse lang, nagustuhan ko siya. Masarap. Ngayon, ito naman tayo dito sa Embutido.
Embutido.
Ito yung una mong binibenta.
Opo.
Dito ka nakilala.
Yung pandemic, siya po talaga.
Yeah. Magkano po ito?
Ang SRP niya is 100 pesos. Pero binibigay ko sa resellers is 90 pesos. Ang kagandahan ng embutido ko is no MSG added.
Itong ano to? Ngayon. <laughs>
Walang Sorry sa ano, walang betchin, walang Magic Sarap.
Sige.
Kasi priority ko naman yung mga matatanda pa din na
Wow. Masarap. Malasa, masarap.
pwede siya sa lahat. Pulutan, palaman sa tinapay, panggisa.
Opo. Wow. Snack.
Yun yung mga ano ko, yung mga nakaraan pang shinare sa akin ng mga mamimili ko na inimbento rin nila yung kung paano nila mapapakain sa kanilang bata.
<laughs> Walang sauce to.
May ketchup, pwedeng ketchup.
Ah, pwede ketchup.
Yeah.
Ito yung una mong homemade ice cream.
Yes po.
Carmelado. Bakit Carmelado?
Ito lang kasi ang original na Carmelado from Masbate. Special po siyang...
May buo na Carmelado pag open ko.
Yes po.
Yan.
Tsaka may nahalo pa akong buong Carmelado, kaya lang minimix ko na siya. Pero yung lasa niya, sumabay na siya sa cream.
Creamy. Tapos, malalasahan mo. Onti lang actually yung nalalasahan ko sa Carmelado ice cream dito sa ano. Kaya siya siguro may mga buo pa dito na Carmelado is para kayo na lang yung bahala mag-mix.
Yes.
Kasi kung puro Carmelado, may lasa na yung soft serve, tsaka yung may Carmelado pa na buo, matamis na.
Yes po. Yes po. Yes po.
So kaya siguro kaunti lang yung nalalasahan kong Carmelado dito sa buo na soft serve para may balance natin yung tamis ba na gusto natin. Kasi yung Carmelado matamis yun. So with Carmelado ito na buo, yun, may texture na siya. Kapag kinain mo, yun yung mangunguya mo na yung buong Carmelado. Plus, yun yung nagpapadagdag ng lasa kapag sinasabayan nyo netong soft ice cream. Perfect! Ang ganda! Sarap! So, salamat!
Thank you.
Aben, napakasarap at hindi ko po ata maubos to, kaya i-share na lang natin ito sa mga followers and viewers natin.
Yes.
Kaya sige, i-invite mo na lang yung mga nanonood sa atin kung saan kami pwede mag-order, saan kami pwede mag-message, saan kami pwede pumunta.
Yes po. Yes po. Ang address ko po ay dito lang sa Aguilar Street, Jade House Building, Barangay Bapor, Masbate City.
Yan. So kaya sa mga viewers natin dyan o sa mga nanonood ng video na to, kung gusto nyo makatikim nitong homemade healthy ice cream kagaya nitong barley at itong Carmelado na mismo siyang gumawa, homemade.
Carmela.
Actually, masasabi kong mga masasarap at gusto ko matry nyo din. So, yun lang. Maraming maraming salamat, Aben, pati sa pag-invite sa akin dito at sa wakas, natikman ko na itong usong-uso at sikat na sikat sa mga bata na homemade ice cream ni Aben Floresta.
Thank you, Sir JM.
Thank you!
Thank you.
Kain tayo!
Mga pagkaing masarap na dito lang matitikman, kaya si JM Nga Vlog ay handang ipakilala kung ano ba talaga sa Masbate makikita.